Pinuri ng ilang lider ng Kamara ang dalawang bagong executive order ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magpapalakas pa sa food security sa bansa at matulungan ang mga kababayan natin magsasaka. Ang Makabayan Bloc naman naglabas ng ilang mungkahi hinggil dito. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Kumpiyansa si House Speaker Faustino Bojie Dy III na mas mapatatatag pa ang food security sa bansa matapos maglabas ng dalawang bagong kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kabilang na riyan ang Executive Order No. 100 na nag-uutos ng pagtatakda ng floor price ng palay at naglalatag ng mga mekanismo para rito. At Executive Order No. 101 na nag-uutos naman ng agaran at tuluyang pagpapatupad ng Republic Act No. 11321 o Sagip Saka Act. Sa ilalim nito, formal nang binuo ang Farmers and Fisherfolk Enterprise Development Program at inatasan din ang lahat ng national and local government agencies na direktang bumili ng agricultural and fishery products mula sa ating accredited local producers. Ayon kay Speaker Dy, sa mga kautosang ito, muling pinatunayan ng presidente na tunay siyang nagmamalasakit sa ating mga magsasaka at mangingisda. Lubos aniya itong makatutulong para mapangalagaan ang kabuhayan ng ating mga kababayan sa sektor ng agrikultura at mapalalakas pa nito ang supply ng pagkain sa bansa. Maging ang iba pang kongresista, pinuri rin ang mga bagong kautusan ng presidente tulad nina House Deputy Speaker Paolo Ortega at House Deputy Speaker Jay Khonghun. Sa panig naman ng Makabayan Bloc, naniniwala silang kulang pa ito at naglatag din sila ng ilang mungkahi.
Dapat aksyonan na magtakda ng 20 pesos na farm gate price sa buying price ng palay.
Ultimately, ang kailangan talagang gawin ay ibasura na yung rice liberalization law, rice tariffication law, at mag-focus muli sa todong pagsuporta sa lokal na produksyon ng palay at bigas para maging self-sufficient.
Pagtitiyak ng liderato ng Kamara, babantayan nila ang implementasyon ng mga kautosang ito, gayon din ang iba pang inisyatibo ng gobyerno para sa sektor ng agrikultura. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.